Hello my lovelies! Welcome back to our channel! Ang tagal nating hindi nagkita. Kumusta ang inyong bakasyon? Siya nga pala, ako muli, si Teacher J, ang inyong virtual teacher. Ngayong araw na ito, Lunes, Setyembre labintatlo, ay simula na naman ng ating virtual classes. Kaya sigurado ay gagamitin na naman nating muli ang ating Messenger group chat. Sa videong ito ay aalalahanin natin muli kung paano ang tamang paggamit ng ating mga Messenger group chat. Bago tayo magpatuloy, kung bago lamang kayo dito sa ating channel ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe. Pindutin niyo na rin ang notification bell upang palagi kayong updated sa mga ia-upload nating mga videos. Tara, simulan na natin!
Ngayon ay inaasahan ko at natitiyak ko na gagamitin ninyo ng tama ang ating mga group chat. I-share nyo rin pala ang videong ito sa inyong mga kaklase at mga kaibigan upang sila din ay mapaalalahanan. At muli, huwag kalilimutan, pumili lamang ng pawang mga mabubuti at gumawa lamang ng mga makabuluhang bagay. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!